July 2023, na pinalad ako makasama sa vlog squad ni Rey Selibio para sa Ivana Alawi playbutton series. Inabot ng 3 buwan sila sa Bicol, pero ako, humigit 2 linggo lang. Bakit? Ito ang kwento. Dating lang natin dito sa bahay.
At syempre, andito yung
play button.
These are all the play buttons YouTube has sent me. Obviously, these are the 100,000.
At paano kung one day malaman mo may dala palang swerte ang playbutton? Kaya ang problema, wala pa tayo nun. Kaya today, nag-decide ako na iuwi ang playbutton ni Kuya Rey.
Ito lang naman ang binibigay sa content creator kapag nakahit na certain milestone and milestone.
Kuya Rey, babay naman.
Masama loob ko. Hindi niya alam, bitbit ko pala to.
Yan ang tunay pag BNP ba? Yan yung mga galing sa Mayon.
Ay, malalaking bato na yan. Ibig sabihin, doon pa yun galing sa taas?
Oh, yan.
Ibig sabihin, malapit na pala tayo sa danger zone.
Ang epic, di ba? Ewan ko ba, para bang ayaw yata ako palisin ng Bicol?
Sa mahigit 2 linggo ng patuloy na pag-aalboroto ng Bulkan Mayon sa Albay, nasa higit 5,700 na mga pamilya ang katumbas ng halos 20,000 mga individual na ang inilikas.
Actually, hindi ko talaga maintindihan paano tayo ng istoryang to. Ang alam ko lang, nagsimula ang lahat dahil sa kanya.
This is Ivana Alawi at malapit na siya mag 20 million followers.
Siya si Rey Selibio, Isang YouTuber na nagbigay kay Cong TV ng customized trophy?
Ating payaman.
Ang ganda talaga!
At ito naman ako in a normal day. Tumatae. Nang biglang tumawag si Rey. Boss, gusto mo ba sumama? Gagawa natin ng playbutton si Ivana Alawi.
Huwag mong subukan.
Paano masabi? Pero paano nga ba kami nagkakilala?
Hindi totoo yan.
A year ago, lumabas sa YouTube feed ko ang mga content ni Rey. Ang Pinoy Big Brother 10th Edition, customized playbutton ni Guit Jess, Adam, Spark, at ang nagpabilib sa akin, ang 10 million customized playbutton ni Cong TV. That time, narealize ko gusto ko na rin mag-vlog. Siyempre, nilike ko yung mga video ni Rey at nag-comment ako sa mga Facebook at sa YouTube.
Rey? Rey? Pansinin mo ko!
Siguro totoo talaga yung law of attraction kasi one day, nagulat na lang ako na magkasama na kami ni Rey papuntang Bicol.
Law of attraction exists. If you want to change your life, you have to change your mind. Because your thoughts becomes your words, and your words becomes your action.
Alas 3 na ng madaling araw. 3 hours left pa ata kami para bago makarating sa location.
So in short, nakasama ako dun sa Team Ivana playbutton series ni Rey.
Kaya today ay panahon pupunta na ako sa Playbutton Capital!
Oh ha, ang saya-saya di ba? Para na kami TV production. Actually, okay na sana eh. Siyempre, hindi talaga maiwasan ang maraming mga challenges.
At nagsurvey kami ng tulay.
Lagi nagba-blackout, mabagyo, maulan. Siyempre, nag-alboroto yung bulkan Mayon.
Nandito kami ngayon sa Malinao. Ito sila, si Arieto, si Rey, si Ian, si Brian.
Dahil na maulan lagi, papausukan natin si Kuya Rey, no?
Ganun ka, kuya.
Oo, ganyan. <laughs> Ganyan.
Tapos dapat may gumagano-ganon.
Deserve mo yan.
Pag ito umulan pa rin, tignan nyo kayo pa usukan.
Luto ang itlog.
Ang maalamat na Rey Selibio.
Ang maalamat na Rey Selibio.
Parang lalo lumakas yung apoy nandito.
Uy.
Ibig sabihin, malakas ko yung sinusunog niya na bad energy.
Yan.
Talagang tiniis. <laughs>
Out in nature.
Talagang tiniis.
Tiis talaga.
Ulan, go away!
Ang dami kong hawak.
Ulan, ulan. Go away, go away.
Amen!
Amen! Amen!
Amen!
Wala na ang ulan!
Amen! Amen!
12 seconds later.
Dito ulit, halika dito. Mag-represent ka ng tatay mo.
Eventually.
Ulan, ulan, go away. Oh, grabe, ang lakas ng energy ko eh.
2 weeks later.
Sa one day, nakareceive ako ng email at kailangan ko nang bumalik na Manila.
Kikita nyo, interconnected yan. Then you can see it also here, yung freshwater generator nyo. No, we go to process directory.
Kailangan ko daw mag-training, siyempre para sa career natin.
Boys, patrainingin muna kita dito.
Sobrang bilis talaga ng pangyayari. Linggo yun, oo, tama, linggo yun. Nag-book ako agad ng van para makauwi ng Maynila.
Guys, inbound na tayo ngayon sa Pasay. At syempre, bit-bit-bit-bit ko yung playbutton ni Kuya Rey.
Nagluluto pa nga ako ng tanghalian namin noon. Siyempre, hindi ako nakakain dahil andyan na yung van.
Guys, nahihilo na talaga ako sa gutom dahil.
Nagtatakbuhan na nga kami para makasakay na akong van. Antay na sila sa akin sa may tulay.
So hindi niya alam na bit-bit ko pala to. Actually, papunta ako sa training. And malamang dadalhin ko rin to sa training.
Pero ewan ko nga ba kung bakit dito kami dinaan ni Kuya Driver.
Yung driver namin, no?
Shout out Kuya Rey, Gawa na naputol doon.
Mula doon ng Legazpi, mag-shortcut ito paikot.
Eh, yung ano, pag ano ba? Sentro ng Daraga, sentro ng Legazpi.
Caraga sa Legazpi.
Oo, yun na tayo dadaan. Kamalig na labas natin yun.
Ang epic, di ba? Maliban sa talahiban, rough road at mabato pa. Gutom na gutom na ako nito at wala malang mabilhan ng hanggang sa may sumakay na dalawang pasahero.
Yan, kahit tinapay man lang sana. Anong lugar na kayo galing, te?
Yung feeling guys na para ka nakajackpot sa loto. Salamat na lang at may freebies ko, nalamanan mo ang tiyan ko.
So napansin nila kuya na dala ko to ang playbutton. Mga request nila, ang next na bibigyan daw ng playbutton ay
Si Gio O.
Make the story short, pinasubscribe ko ang mga ate kay Kuya Rey. Nagtaka na lang ako nang biglang huminto ang van sa tapat ng pulis. Patay, mukhang problema ito. Pero sa tingin ko, gumana ang veterans move ni Kuya Driver.
Ano yun kuya? Ano yun?
Hapon na at nasa bandang CamSur pa lang kami nang biglang tumigil sa pangalawang pagkakataon ng van, mismo sa riles ng tren.
Isama ko sa content mo ha?
Kilala pala ang kainan na to sa kanilang pansit bato na hango mismo sa pangalan ng kanilang lugar, ang Barangay Bato.
Ano tawag yan, te?
Ano po?
Kuya Rey, kakain na lang kita ng pansit nognog. <laughs> Ni ate.
Hello po. Kain po kayo ng nognog.
Sakto, wala pa akong agahan at tanghalian kaya di ko na pinalampas ang pagkakataong matikman ang pagkain dito.
Andito kami ngayon sa CamSur na banda to. Dito na yung <laughs> playbutton mo. Kuya Rey, andito na.
Bagamat isang pasalubong stop shop ang kainan na to, wala sa plano ang bumili man lang ng pasalubong dahil sakto lang ang tira kong pera. Pero talagang napakabait ng tadhana.
Binigyan ako ng may-ari ng napakaraming pasalubong, baong tubig, plus di na pinabayaran ang kinain ko. Sa maraming pagkakataon, muli akong namangha sa Bicol at nagpasalamat sa poong lumikha.
Abangan nyo ang mga susunod na mga mangyayari. Ako, hawak-hawak ni ate yung playbutton ni Kuya Rey.
Ito Punta lang po kayo dito sa Dilimas Pasalubong Center dito sa Riles. Marami pong pagpipilian ng mga pili nuts, pansit bato, special. Hello po, mag-subscribe po kayo kay Kuya Rey.
Madaling araw na nang ginising ako para i-transfer sa kabilang van. Mag-iibang ruta na daw itong sinasakyan ko. Pero bago pa man yon, nadaanan ko ulit ang stopover na to. Tandang-tanda ko na magkakasama pa kami ni Rey papuntang Bicol.
Kami sa Bicol eh.
Nakakalungkot lang isipin na kinailangan ko silang iwan kung kailan pang nahanap ko na ang mga solid na kaibigan.
Gogi, worth it, pre, no?
Sabi ko lang, nakita ko sa malayo, sabi ko,
Hintayin natin, hintayin. Ko sinabi may problema, di ba? Kasi kanina talaga, wala talaga. Wala kang makikita. So ngayon, ang gagawin namin, maaga pa. Mag alas 8 pa lang. So, we have all the time na maghintay. Malay mo. Mayaman.
Yun, nagpupula na siya. Di, antayin, antayin pa natin. Baka may mas maganda pa tayong makuha.
Oh, baka tumulo siya, di ba?
Oo.
Tumulo? Tumulo talaga?
At may tulo siya.
Oh, hindi mo na naman napansin. Nakaka 7 minutes na tayo at mula dito, bibilisan na natin ang kwento. Dahil nasa barko na ako, eh hindi ko pa rin tapos ang edit na to. Mukhang liwayway na nang narating ko ang Pasay.
Parating lang natin dito sa bahay, sa Villamor. At syempre, andito yung playbutton ni Kuya Rey. <laughs> Agnes.
Sa panahong ito, muli kong nailatag ang aking likod sa higaan at naging komportable.
So Kuya Rey, andito ka ngayon sa Villamor.
Umidlip lang talaga ako saglit, tas bumangon na ulit para maghanda. At madaling araw bukas, biyahe na ako ulit, Padasma, para sa isang linggong training.
So guys, papalundri tayo ngayon ng mga damit natin na galing Albay.
Pero teka, since dala ko din naman ang playbutton ni Rey, what if I make it a challenge na magpa-subscribe sa mga random na tao na ma-encounter ko?
Sama ng damit ko na papalundri, andyan din yung playbutton ni Kuya Rey.
In this way, kahit na wala na ako sa team ni Rey, eh makakontribute pa rin ako kahit papano.
So, Kuya Rey, papalundri na kita. Palundri. Ito kaya ba today? Galing pang Albay yan eh. Hindi mo yung pakilala si Rey Selibio. Si Rey Selibio.
At dito nahalata kong may problema tayo.
Problema dahil hindi pala madali mag-approach ng strangers at humingi ng pabor. Una, mahiyain ako. Pangalawa, eh hindi ako sanay. Subscribe niyo, Tito. Eh, Tito, salamat.
Pero imekos-mekos natin to dahil ilalaban ko to kahit magkagulo-gulo.
Kuya, kilala mo si Rey Selibio? Vlogger po. Subscribe niyo po, kuya. Subscribe. <laughs>